Hi guys! Ayan! Today is the day. Pupunta na po kami ulit doon sa aming boarding house. And then, hahakutin na namin yung aming mga gamit. At lilipat kami doon sa aming bagong boarding house. Ah, kahapon kasi ay medyo napakaulan. Kaya hindi namin tinuloy at baka mabasa na naman ang aming kutsyon. Ah, bago ang lahat, ayan, merong ibibigay si nanay sa amin na Durabox. O Durabox talaga. <laughs> Lagayan ng damit. Kasi walang aparador doon. Unlike yung dati namin, may aparador doon na isang maliit na aparador na kahoy. Eh, doon wala. Eh, wala naman na kaming madadala at wala kaming empty na box. O, si nanay mayroon doon. Ayun, dadalhin na lang namin. Daanan muna namin. <laughs> Nagagalit si nanay. Huwag na raw i-footage yung pinamana niyang Durabox. <laughs> Ayun. Dala na ni Daddy D. Ayan, oh. Yan naman kasi ay long lasting kahit na matagal na yan at luma. Si Otep matindi ang ubo niyan. Hindi na yan magbaba. Ayan po, nandito na kami sa aming bago <laughs> lilipatan. <laughs> Si Daddy D ayan na. Huling-huli, ayan si Otep. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ha. Wala pa dito yung mga gamit namin, pero pumunta na muna kami dito para ilagay yung mga pinadala sa amin ni nanay. May sal- salamin kasing malaki, tapos yung box nga. Tada! Daddy D! Ayan. O, eto siya. Paano mo makikita ng buo? Hindi rin makita. Ayan. O, medyo ano siya. Mamaya gagamitin ko yung GoPro para mas kita. Ayan, wait lang. O, ayan. <laughs> Naka-GoPro tayo. Ayan po. Ito siya. O, ayan ang ilaw. Ganyan siya kalaki. Studio type po ito na apartment. Pero medyo maliit lang. O, ayan. Chine-check na ni Daddy D ang C R. Ito po yung C R namin, o. Ayan, maganda siya. Maganda naman. Chine-check niya yung aming mga bintana. Ayan, o. Tapos, may maliit na sink. Okay naman. Lilinisin lang namin mamaya bago pa nga lang. O, dito ako magluluto-luto. Pwedeng magluto dito. Nagdala kami ng butane. Tapos yung lulutuin namin ay pansit canton lang <laughs> naman. O, kamusta naman ang toilet, Dad?
Okay, malakas. Kasi deep well to, guys. Deep well dito. O, yan. Dito namin mamaya iaayos siguro yung kama. Tapos magkakabit kami ng kortina. So, si Otep na enjoy niya. Kasi dito muna siya. Ayan, padala ni Lola na carpet para meron kaming carpet agad dito. May carpet-carpet kami. Tapos yung salamin na malaki. Saan kaya namin ititindig yung <laughs> salamin? Yung tindigan ng salamin wala. Okay? Punta muna kami doon sa luma naming boarding house para makita din namin, ay makuha namin yung aming mga gamit. Na konti, konti lang naman yun. Tapos ilipat na namin dito, guys. Yun. <laughs> Si Daddy D. Ang maghahakot. <laughs> Ito yung aming lumang boarding house. Nakaisang buwan din tayo dito, Dada na.
Oo.
Isang buwan at kalahati. Yan, oh. Mamimiss din namin ang aming little dwelling place. Cute kasi ito. Ang gusto ko dito yung ano, yung kulay niya rin. Yung ambience niya. Maliwanag. Tapos yan. Sobrang lapit din sa school.
Uwi pa lang natin ito. Wala kaming tubig bukas.
Oh, saka yung ano, ay wala ka pang baklas.
Dali lang yan, ma.
<laughs> Yan, oh, ang dami naming babaklasin. Sige po. At ang dami naming liligpitin.
Ano ito yung straw natin, ano?
Ayan na, guys. <laughs> Nakabalot na yung aming mga anik-anik. Konti lang naman. Ito. Pero ewan ko kung kasya sa tricycle. Ayan pa kasi. Tapos yun. Tapos ito. Ito kasi ay inano na rin sa amin. Ah, binigay na rin sa amin. And then yan. So, diba? Pinagamit lang yan sa amin nung una. O, tapos ngayon amin na. <laughs> Amin na. Yan. Empty na. Hindi naman masyado marami yung gamit namin dito, guys. Kasi kakaano lang rin naman namin.
One and a half months.
One and a half month. Kakalipat lang rin namin. Kaya, konti pa lang naman to. Medyo dadami ng dadami siguro na naman ulit sa mga susunod doon sa kabila. Itapon ko muna yung mga basura at magliligpit-ligpit kami. Magwawalis. Ayan po, empty na naman. <laughs> Nakakalungkot din iwanan agad yung aming cute na boarding house lang, tambayan. Ayan. Hmm, kaya lang, kailangan i-renovate. Kaya kailangan na rin namin umalis talaga. Kahit ayaw pa. Ayan. Saka dito sana mura lang. Mura lang talaga dito. Kasi ano lang naman to, as in room lang talaga. Wala siyang sariling C R. Nasa baba yung C R na to. Ayan.
Lilipat na kami. Nagmamadali ng paghakot si Daddy D kasi uulan na naman. <laughs> Ayan. Grabe yung aming bit-bit, guys. Ayan, oh, ayan ang gamit. Madami rin pala yun. Kala namin sobrang konti. Ayan, inabot na naman kami ng ulan. <laughs> Nakakatuwa. At tingnan niyo itong loob.
Lagi na tayo ito.
Punong-puno rin, oh. Punong-puno rin ng aming mga kagamitan.
Unahin mo mga ano, mababasa.
Ayan si Daddy D.
Unahin yung mga mababasa, oh.
Oh, unahin mo, Dad, yung kutsyon.
Yung mga mababasa muna.
Pati syempre yung aming mga dustpan, dinala ulit namin yan. Oh, may upuan na kaming dalawa.
Kaya to, ano?
Yan, o, diba? At least may paradahan kami dito. Yan, bibit-bitin muna namin to, guys, sa loob. Pawis na pawis si Daddy D, basang-basa ang pawis.
Doon ako magpahapon ko.
Hakutin na namin muna. Ito ang aking green electric fan, of course. Yan. Ito yung ating mga <laughs> parang mga yagit. <laughs> Ayan. May binigay pa sa amin na sardinas na bangus. <laughs> Si Daddy D. Hingal kabayo na si Daddy D, oh. Tanggal ang taba. <laughs> Hingal. Hingal si Daddy. Ay, sa ilalim dapat yan, Dad. Ako na lang yan. Sa ilalim ang hawak. Yan. Sa ilalim din, babasagin. Tapos yan, damit. Damit lang yan. Okay lang yan. Kasi yun, maraming ano yun, baka mabuslot eh. Ayan. Meron pa kaming mesa dito. May upuan. Ayan. Kakatuwa naman at meron na kaming table. May dining table na kami yung ginagamit namin doon, guys. Kasi meron pa kaming natirang konting balanse. O, binigyan na lang kami ng mga gamit. Hindi ko na kasi kinuha din. Ayun. Tapos, wala na. Yun na lang ulam. Ayan guys, nandito na yung ating mga gamit. <laughs> Ito yung galing sa bukid yan. Kahapon kasi guys, nagdala kami ng mga gamit dito galing sa bukid. Ayan. Mga kung ano-ano yan, may bigas dyan. <laughs> Si Denjo. Ayan ang mga gamit namin, oh. <laughs> Para kami mga yan. Si Daddy di ang macho-macho.
Mga pilikan.
<laughs> Ayan. Ayusin muna namin to siguro. Deserve muna namin magkape ni Daddy D. <laughs> Magkakape muna kami bago tapusin ang lahat. At grabe. <laughs> Matindi. Matindi ang kalat.
Mhm. Aka na, aka na. Ano yung walis?
Yung agyo. Konti lang. Mas presko nga lang dito. Mas presko yung ambience, guys. Kasi oh, maraming puno. Hmm, ganda yung ambience niya. Saka yung bubong, may bubong pa to sa taas.
Isda yan.
May slab to, tapos may bubong pa siya sa taas. Parang function area, may bubong.
Aka na yung kortina mo.
Oh, magkukurtina na kami ni Daddy D. Buti may naiwang ganyan.
Naka, ano talaga yan? Nakalagay talaga yan dyan.
Nakalagay na.
Hmm. Tumusok.
Iayos mo na lang. Ayan. Oh. Diba? Wow! May korti-kortina rin kami ah.
Okay.
Okay. Para kasi hindi kami kita sa labas.
Isa pa. Sa may lababo.
Oh, meron pa kami doon sa isang lababo, yung bigay ni nanay. Buti na lang pala nagbigay si nanay ng isa.
Hmm.
No, kasi kung hindi kulang pala yung kortina natin.
Sakto yun eh.
Ba't basa to?
Upuan. Naka, nasa natin yung upuan.
Ah, yung upuan, basa. Basa yung upuan. Dito namin ilalagay yung kama.
Ayan.
Yes, Dad. Para yung tulugan ni Dane Joseph ay mas presko dito talaga. Cute din, o, diba?
Ha, pahawak ha. Tulong.
Maganda rin, maano rin ba to? Oh, saktong tama-tama ang ano ni nanay, oh. Kala nga namin isang kortina lang, tama-tama, may dala rin akong isang kortina, oh. Green din, oh, diba? Nice! Oh, pero ibubuhol-buhol lang namin yan. Kasi dyan yung kala namin, eh. Ibababa lang namin pag medyo, ano, kailangan ibaba. Pag matutulog or something, ayan, di ba?
Sobrang haba pala nito.
Mahaba kasi. Okay lang yan, ibuhol mo lang muna, Dad. Para presko.
Ayun. Punas.
Punas-punas. <laughs> Bahay-bahayan. Okay.
Oh, may kwarto na si Dean Joseph. May kwarto na din eh. Kasi yan ang lagayan ng electric fan. Gawa din ang mag-ayos-ayos. Okay. Mm. Gora! Gora na. Oh. Pwede din sa taas ng electric fan. Kaso masyadong malayo, no?
Ne.
Yan, abot pala eh. Oh, tama dito lang siya talaga.
Sunod.
Mag-ano tayo? Itong ating carpet, pag ano na lang. Saan natin ilalagay ang carpet?
Uy. Yung lamesa ko, may lamesa ko doon.
Pag ganon, pag ganon tayo yung carpet natin. Kasi dito.
May lamesa na yun, di ba?
Yes. May mga unan mo na doon. Konti lang naman itong aming mga kagamitan. Kayang-kaya naman niyang ayusin.
Kala ko mo sa dalawa mo yung dalawa lang.
Tatlo. Tatlo yan.
Naku, mabaksak na.
Okay lang. Nandito tayo sa ating may bahayan.
Sunod, saan?
Ah, ihila muna na dyan yung carpet natin.
Hindi, nilinisan ko pa ito. Nasa ko pa ito.
Ay, hindi pa nalinisan.
Hindi, gawin mo dyan para malinis ako dito. Hindi ko na punasan. Basta mo na yan.
Sige.
Basta mo na.
Change of plan. <laughs> Kasi kinakain ng kortina yung electric fan, eh, ng electric fan yung kortina. Yan. Nasaksak mo na, diba?
Yun ang problema. Alangan sa saksakan.
Iusod mo siya. Usod mo na lang na dito.
Yung
Yan. Okay lang yan. Nice. Ito.
pangit pa rin.
Ha?
Pagka kukuha ka,
Okay lang yan kung hindi naman everyday kukuha ng damit.
hmm.
Istakan lang naman kasi namin yan guys ng mga extra shirts, extra clothes. Hindi naman namin gagamitin everyday.
Yun, ang tibay natin, ano. Dito muna. Hanggat wala pa. Doon sa gilid muna natin yan. Hanggat wala pa kaming ano dyan. Eto, paano to? I-move natin dito sa sulok.
Ha?
Sulok ba siya?
Lang. Oo eh.
Siyempre, isulok na lang.
Oo.
Ganon. Ano? Ah, galing. Bongga. O, ito muna yung aming electric, ay yung aming salamin hanggat wala pa kaming sabitan.
Tama-tama dito pagka kahit ka dito ka dito, masasama dito.
Kaya nga, ayan na yung saksakan. Tama.
Oops, yeah. Hangiran mo dito sa gilid.
Saan?
Dito.
Yes. Tama nga, no? May hangiran pa pala tayo. Ay, pag ganun na lang siguro siya, Dad. Doon sa may, yes.
Ito lang.
Para open siya dito. May hangiran lang. <laughs> Mga damit eh. Oh, Daddy! Daddy. Baliktad dyan. Ibabaliktad siya. Hindi, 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 hindi. Iangat. Agay! <laughs> Naipit pa. Oh. Pwede rin dito. Wala.
Yan na lang.
Pangit dito, no?
Mas masika dito.
Kaya nga.
Ito lang sa kabila.
Kaya nga. Laki kasi na to. Bili na lang ako ng maliit-liit sa sunod. Palit, palitan natin to ng hangiran.
Sunod. Ito lang mga ano mo.
Basta temporary dito lang muna siya.
Ito lang mga anik-anik.
Ayan, ligpit-ligpit ng mga damit. Konti na lang, guys. Konti na lang. Magkakape na kami ni Daddy D. Kape is life. Siyempre, kailangan namin magkape.
Sabi ni Otep, sana may kasamang burger.
Ha?
Sana may kasamang burger.
Sana?
Sana may kasamang burger.
Sana may kasamang burger.
Hmm.
Mamaya na, you deserve a, ano, for waiting. You deserve a McDo.
Lalo na si Daddy D.
Parang hindi, parang hindi ko rin day off ngayon eh.
Yun, yung pawis, grabe.
Oo. Parang hindi ko rin day off ngayon.
Yung pagod ni Daddy D, takutak. Siya yung pinakapagod na pagod, syempre. Siya yung nagbubuhat, siya lahat. Malapit na. Ayan na. May forma na yung aming highball. Dito ilalagay ang aming rice cooker. Magsasaing kami dyan ni Otep. Siyempre, magsasaing kami. Kasi para mainit na yung kanin, dito na ako magsasaing. O, maglilinis pa. Maglilinis pa si Daddy D ng banyo. Tapos, wala pa kasi akong mga lagayan ng mga kasirola. Dito muna. Hindi ako nakapagdala pala ng lagayan ng mga kasirola. Kasi ito maliit lang naman para sa ano namin, sa kalan, saka sa inumin. Dito muna muna yung mga kasangkapan namin. Tapos, meron namang box para doon sa aking mga anek-anek. Ayan, ayusin muna namin para ayos na ayos talaga. Kape! Kape po tayo.
Okay.
Si Otep saka si Daddy D.
Oo. Pero parang malamig tayo sa ano na to ha.
Kahit init na init, kape is life.
Sabog ka. Sabog ang pawis ka mo.
Sabog ang pawis, pero magkakape kami guys. Sa akin ay sugar free. Lagi ako may sugar free na kape. Dito na ako.
Tabi ka na.
Kulang pala ako ng tasa. Next time.
Ah, na. Tayo magkape.
Halika na! Ang cellphone mo tayo ba malagyan ng <laughs> tubig? O, diba?
Yun.
Meron kaming heater na ngayon ng kape.
Eh.
Wait lang. Whew.
Hating-hati ang tubig ah.
Eh, hinati ko yung tubig at hindi ko matansya kung sakto at wala na nga tayong tubig. Mamaya wala tayong inumin eh.
Burger, burger. Burger, burger.
Burger, burger. Kakain na talaga tayo mamaya. Sobrang gutom na.
Sa, sa tindi ng pagod ko na to.
Sa tindi ng pagod ba na to? Aywan ko na lang kung tayo kumain.
Chicken ang katapat ito.
Chicken, chicken na talaga to.
Dinner na agad.
Hindi na kaya ito ng burger.
Ay, na ako. Grabe. Nalalata na talaga ako sa aking pawis ko. Oh, oh ito sa'yo, anak.
Bo? Kita mo yung mukha mo sa mukha ko. Tingnan mo kung sinong...
Sabi ko, magdala ka ng damit. <laughs> Hindi nagdala ng damit si Daddy D.
Mainit na ka, mainit. Mamaya na lang. Mainit pa.
Ah, mainit pa. Pero ako gusto ko kahit na mainit na mainit, guys.
Ka muna.
Kahit mainit ang panahon, gusto ko pa rin yung mainit na kape.
Mga Pilipino talaga.
Ganun daw talaga yung mga Pilipino.
Oh, sitting pretty oh. Ay, ano oh. Relax na relax ah.
Relax na relax, madami pang kalat yan. O, bukas dito na kami ni Otep.
Nakakalungkot din. Nakakalungkot din na ano, iwanan agad yung dati naming ano, boarding house. Kaya lang, ayos na ayos naman kami doon.
Ayos tayo, ayos na sana tayo na.
Kaya nga lang i-renovate na nga kasi. Eh, bigla namang nag-change of mind yung ano kasi, na biglang i-renovate. Tapos guys, so sa mga nagtatanong nga pala, ulitin ko nga po yung kwento kung bakit kami nagre-rent. Sabi, bakit kayo magre-rent? Eh, ang lapit lang naman ng bahay nyo. Malayo po yung bahay namin. fifteen, ah, pag mabilis-bilis, fifteen minutes, seventeen minutes, ano, twenty minutes po yun away from the town. Tapos, syempre, ang mga lunch break po namin ay one hour lang. Ang waiting time po ng sasakyan, doon po sa hindi nakakaalam, sa mga paradahan ay almost one hour. Pag naman po aarkilahin nyo yung tricycle, kung gusto nyo umuwi, aarkilahin nyo yung tricycle, two hundred pesos po papasok doon sa amin ang pamasahe. Para hindi ka maghintay. Ganun po, kung magbabalikan, two hundred, two hundred, four hundred na po yun. Sobrang taas po. Kung halimbawa namang hihintayin ko si yung aking time, hindi naman ako marunong mag-drive. Kasi nine o'clock pa talaga yung pasok ko. Pero sumasabay na ako kay Otep paghatid sa kanya. Kaya yun, wala talaga akong tambayan. O saan naman ako tatambay. Dati sa Chinox ako <laughs> tumatambay. Kaso ang init din naman, tas amoy manok na ako. <laughs> Yun. Tapos ano pa ba? Si Otep, ang primary reason po talaga namin is si Otep talaga. Kasi ngayon, ang kanyang books ay almost thirteen anak, ano? Kasi thirteen ang subjects niya. Science class po kasi si Otep, hindi siya regular class. So, ang kanyang books ay thirteen pieces. Dadalhin niya po yun lahat. Third, ano po siya? Third floor. Dala-dala niya po yung kanyang thirteen na books plus notebooks plus lunchbox and laptop kapag may report, and then yung kanyang water na one point three liters.
Laptop.
Isipin niyo po kung gaano kabigat yon. Eh, bawal po sa kanya. Bawal na bawal po kay Otep na ma, ano.
Hindi, may kondisyon pa ako sa mata si Otep.
Ha?
May kondisyon sa mata.
<laughs> Kala ko may muta ako.
Well, sabi ko may, may kondisyon sa mata si Otep.
Kasi po, dun sa mga nagtatanong din bakit hindi siya pwedeng magbuhat, kasi po bawal pong magkaroon ng pressure. Pag po kasi nagkaroon ng pressure yung katawan niya, mapipressure din ang kanyang retina. Tama na, retina? Ha?
Retina.
Yung retina, no?
Retinal retraction.
O, kasi ang ano niya po is ah, sobrang taas ng kanyang grado and then yung kanyang ha?
Myopia astigmatism.
O, multiple myopia. Tawag doon na, tama ba?
Myopia.
Myopia niya, sobrang taas po kasi. Yung pag baka daw po kasi ma-detach, sobrang banat na banat na po kasi yung likod ng mata ni Otep. Banat na banat. So bawal na bawal po siyang magkaroon ng pressure. Kasi ang bawal magbuhat ng mabigat para hindi magkaroon ng pressure yon.
Bawal magbuhat ng mabigat.
Bawal na, bawal ang heavy lifting, bawal ang jumping, bawal ang kung ano-anong sports. Kaya nga po si Otep ay exempted po sa P E. Ano lang po siya, mga PowerPoint presentation lang po yung ginagawa niya and then mga exams kasi bawal po siya sa physical activities po talaga. Yun po yung pinaka main reason namin. Ah, nakakatakot naman po kaysa isugal namin yon, eh magbayad na lang po kami ng boarding house para yung pang half day niya na gamit, dala-dala namin dito ni Daddy D. Hinatid namin siya dun sa Divine. Tapos sa tanghali, papalitan niya yung mga gamit niya. At least kalahati lang yung dala niya. Saka wala na siyang dalang mga lunchbox. Saka kahit paano nakakatulog pa siya, nakaidlip pa siya ng lunch.
Pag mga break time, nakakatulog dito.
Nakakatulog po siya ng lunch break. Nakaidlip siya. Sabi ko nga lang, mag, mag ano siya, mag-alarm kasi nauna ako sa kanyang umalis, baka mamaya <laughs> sarap pa ng tulog niya, alas tres na pala. <laughs> Ha?
Saka ikaw, di ba? May mga times ka na mahaba ang break time mo.
Saka ako po may mga times na mahaba yung break time ko kasi may panggabi ako. So, yung bandang hapon ko, meron akong two hours na break time. Nakakaunat-unat din po ako at nakakaidlip. At saka syempre, mas peaceful akong nakakagawa ng mga trabaho dito sa bahay. Yung mga checking ng mga kung ano-ano, kung anik-anik, kesa po sa faculty or sa library. Ayun po, yun po yung rason.
Pag wala kami, pag wala kami, eh,
Ha? Tapos pag panggabi, pag panggabi ako, may waiting area si Daddy at saka si Otep. Kasi eight fifteen na mga eight twenty ang labas ko. Syempre may time in, time out yon. Syempre, saan sila maghihintay? Sa tricycle lang sila. Kawawa naman. O.
pagka hindi ko kaya nasundo,
Pag hindi, yun pa, yun pa po isang rason. Pag hindi ka agad nila kami, pag hindi agad na, nakakapagsundo si Daddy D kasi nasa ilog pa sila, medyo minsan nalilate din sila ng uwi, guys. Minsan seven o'clock na or seven thirty. Hindi naman pwedeng nasa Divine pa. Nung dati po talaga si Otep, ang tagal-tagal niya po talaga sa ano, sa school. Kawawa naman, mag-isa na lang siya doon sa kayong guard. <laughs> Mag-isa na lang siya doon, wala na siyang kasama. Tapos, nandun pa siya sa school, naghihintay, waiting pa siya kay, ano, kay Daddy D sa pag, ano, sa pagsundo. Kasi kapag naman nga po, yun nga yung sinasabi ko sa inyo, kapag namasahe naman, two hundred pesos. Masyado naman po magastos. Kaya hinihintay talaga namin. At least may waiting area kami. O, nakapag, nakakakain na kami.
yung matitipid mo sa pamasahe, eh, dito na lang din eh.
Correct. Yung natitipid po namin sa pamasahe, mas less pa po. Yun ang ibabayad talaga namin dito, syempre. Ayan, mas convenient naman saka may rest, resting area kami.
Sa convenience, comfort.
Saka kapag halimbawa, Alis sila Daddy D. Or grabe yung ulan, pwede kami magstay talaga dito. Alis sila Daddy D, kami ni Otep, wala kaming hatid, sundo. Dito kami mag-stay. Yun po. Ganun po. Umuwi naman po kami sa gabi. Uwian na, uwian kami. Ayan. Kape muna tayo na. Halika na. Marami pa tayong liligpitin bago tayo kakain.
Ano?
O, five o'clock pa lang naman pala.
Lumamig.
Madilim lang.
Lumamig na yata yung kape sa kwento ah.
five o'clock pa lang po.
Mainit pa?
Okay na, kape na tayo, Dad. Ayan! Ito na po ang aming munting tahanan dito sa bayan. O, di ba? O, yun! Okay na po. Yan ang aming groceries. O, nagandahan si Otep. <laughs> Siyempre, para naman sa kanya talaga to. Ayan! Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aming channel at sa mga iba pa pong live updates. Pwede nyo pong i-follow ang aking Facebook account, Josephine Guansing de Dios, at kay Daddy D po ay Dante de Dios. Maraming maraming salamat po at God bless. Bye po.